Alright guys, so today's video ay ipapakita ko sa inyo ang pagkakaiba ng ginto at ng pyrite. So ayan guys, ayan po yung uri ng bato o yung tinatawag nilang gold ore. So ayan guys, at iyan po yung nakuha namin sa ilog ni K D thirty-five Vlog. So ayan guys, ipapakita namin yung mga nagko-color yellow dyan guys at ay yung kumikinang. So yung kumikinang guys, yan yung tinatawag na pyrites. Pero yan guys, so nakikita nyo ba yan guys, yung nagkukulay yellow dyan na hindi kumikinang, yan po ang ginto guys. So yan po ang pagkakaiba ng, ng uh, pyrites at ng ginto. Kasi yung ginto dyan, nagye-yellow lang. Pero yung pyrites, yan yung kumikinang-kinang yan. Kung nakikita nyo may mga kumikinang, yan po ay pyrites. So kung gusto nyo makita ang kabuuhan ng video na to guys at makikita nyo kung paano siya ipaprocess, i-visit nyo na lang yung uh, channel ni K D thirty-five Vlog. So ayan, makikita nyo kasi uh, magkasama kaming dalawa na nangunguha ng gold ore sa